Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Akala ko sikreto lang ang kasalanan ko. Pero may mga mata pala kahit sa dilim. At nung araw na nahuli kami, lahat nawala. Pero bago kayo manghusga, pakinggan niyo muna ang buong kwento ko. Ako si Clarisse, trenta anyos. Ilang taon na rin akong may bahay ni Joel. Tahimik lang ang buhay namin. Wala pang anak pero hindi rin naman kami nagkukulang. Si Joel, isang construction foreman, laging pagod pero masipag. Maraming pangarap para sa amin. Sabi niya, konting tiis lang daw, makakabili na kami ng sariling lupa. Makakapagpatayo ng mas maayos na bahay. Mapapalitan na ang luma naming ref at baka sakaling makabili rin kami ng sasakyan. Mabait ang asawa ko. Hindi marunong magtaas ng boses. Pero minsan, pakiramdam ko, hindi na rin niya ako napapansin. Hindi ko alam kung kasalanan ko ba ito o natural lang na mangyari kapag tumatagal ang relasyon. Pero habang abala siya sa trabaho at paghahabol sa mga pangarap, unti-unti akong nakaramdam ng lungkot na hindi ko maipaliwanag. Isang hapon, habang nagwawalis ako sa bakuran, may lumapit na bagong mukha. Tall, maputi, at mukhang disente. Bitbit niya ang ilang kahon. Good afternoon po, ako pala si Marco. Lumipat kami dito kahapon lang, sabi niya sabay abot ng kamay. Ngumiti ako, kahit medyo nahiya. Ah, hello. Ako naman si Clarisse. Diyan lang kami sa kabila. Welcome po. Ngumiti siya ng matamis. Yung tipong ngiting may laman. Hindi naman ako nag-isip ng masama. Baka friendly lang talaga. Pero simula noon, araw-araw ko na siyang nakikita. Kung hindi nagdidilig, nag-aayos ng motor. Minsan nakatambay lang sa harap ng bahay nila, nakaupo, pawis na pawis, habang nakasando na, halos dumidikit na sa balat. Hindi ko naman sadya, pero napapatingin ako minsan. Clarisse, baka gusto mong tikman tong lumpia. Sobra kasi yung niluto ko. Sabi niya minsang kumatok sa gate. Tinanggap ko, pero may kaba sa dibdib. Salamat ha. Ang bait mo naman, wala yon. Para sa maganda kong kapitbahay. Napangiti ako, pero agad ko ring iniwas ang tingin. Hindi pwedeng sagutin ang ganyang biro. Hindi tama. Pero sa loob-loob ko, matagal nang walang nagsasabi sa akin ng ganon. Lumipas ang mga linggo, mas naging madalas ang interaction namin. Naging casual na ang mga pag-uusap namin tuwing wala si Joel. Hanggang sa napansin kong may kakaibang paraan ng pagtitig si Marco. Hindi bastos, pero may lalim. Minsan, habang naghuhugas ako ng pinggan, naramdaman kong may nakatitig sa akin mula sa bintana.
Paglingon ko, si Marco, nakatingin habang umiinom ng kape, ngumiti siya. Yung tipong alam niyang nahuli mo siyang nakatitig, pero wala siyang balak umiwas. "Clarisse, okay ka lang ba?" Tanong ni Joel isang gabi habang sabay kaming naghahapunan. "Oo naman. Bakit mo natanong? Parang ang lalim ng iniisip mo nitong mga nakaraang araw." Napasinghap ako ng bahagya. Gusto kong sabihin sa kanya, pero anong sasabihin ko? Na naiilang ako sa bagong kapitbahay? O na gusto kong maramdaman ulit na babae ako, hindi lang tagaluto, tagalaba, tagalinis ng bahay? "Siguro sobrang busy lang dito sa bahay," sagot ko. Ngumiti siya, saka hinawakan ang kamay ko. "Kaya natin ito. Konti na lang, makakaluwag din tayo," tumango ako. Pero sa loob-loob ko, ibang klaseng bigat ang bumabalot sa katawan at isipan ko. Yung may kasamang pangungulila. Minsan, sa kalagitnaan ng araw, habang naglalaba ako sa likod ng bahay, may narinig akong yabag. Si Marco. May dalang bote ng malamig na tubig. "Init, no? Baka gusto mong uminom muna." "Salamat, pero ayos lang ako," sagot ko, pinilit umiwas ng tingin. "Clarisse." Napatingin ako sa kanya. Iba yung tono ng boses niya. Hindi biro, hindi rin bastos, pero may laman. "Hindi ko alam kung anong meron, pero gusto lang kitang makilala pa," dagdag niya. Bigla akong natahimik. Napalunok. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Gusto ko siyang sagutin ng diretso. Gusto kong sabihin hindi pwede. Pero wala akong nasabi. Imbes na sagutin siya, tumalikod ako at nagpatuloy sa paglalaba. Ramdam ko ang titig niya sa likod ko. At sa totoo lang, ramdam ko rin ang pagtibok ng puso ko na parang bumibilis. Ako si Clarisse. At hindi ko namalayang ang kabaitan ng kapitbahay ko, unti-unti na pala akong kinukuha sa asawa kong si Joel. Makulimlim ang langit noong hapon na yon. Mabigat ang ulap. Tahimik ang buong paligid, parang may paparating. Si Joel, maagang umalis para sa trabaho. May biglaan daw na tawag mula sa site. Ako naman, abala sa likod ng bahay, nag-aayos ng sinampay. Unti-unting lumakas ang ihip ng hangin. Napansin ko na lang ang pagbuhos ng ulan. Agad kong tinipon ang mga damit, isa-isa kong hinango habang nakataas ang tingin sa langit. Kailangan kong makabalik sa loob agad. "Clarisse, tulungan na kita." Napalingon ako. Si Marco. Nakatayo sa tabi ng pader, may dalang maliit na timba. Sa totoo lang, kaya ko naman mag-isa. Pero bago pa ako makatanggi, lumapit na siya't nagsimulang magsalansan ng mga pinaghahanguan ko.
Salamat, maiksi kong sagot. Ramdam kong nanginginig ang kamay ko. Siguro dahil sa lamig. Siguro dahil sa presensya niya. Pagsapit namin sa loob, kapwa kami basang-basa, tumulo ang ulan mula sa buhok ko pababa sa leeg. Pinunasan ko ito ng lumang tuwalya. Si Marco, tumawa lang ng mahina, saka nagkumpol ng mga sinampay sa isang tabi. Teka, baka sipunin ka. May tuwalya ka ba? Meron sa kwarto. Sandali lang. Tumalikod ako, pero bago pa ako makalayo, narinig ko ang tinig niya. Mahina pero buo. Clarisse. Paglingon ko, nandoon siya sa may bukas na pintuan ng kusina. Hindi siya nagsalita agad. Nagtagpo ang tingin namin at sa di ko maipaliwanag na dahilan, hindi ko na kayang umiwas. Lumapit siya dahan-dahan. Wala akong narinig kundi ang ulan sa bubong. Bawat hakbang niya, ramdam ko sa dibdib ko. Nang magkalapit kami, hindi agad siya nagsalita. Hinawakan lang niya ang laylayan ng aking manggas. Isang simpleng paghawak sa braso. Pero sapat na para mag-init ang buong katawan ko. Hindi ko na kayang itago, Clarisse. Gusto kita, bulong niya sa gitna ng katahimikan. Hindi ako agad nakapagsalita. Ang utak ko, nagsisigaw ng tumigil ka. Pero ang puso ko, nanatiling tahimik. Tumigil din ako. Hinayaan ko ang sarili kong mapako sa harap niya. At doon nangyari ang isang bagay na hindi ko na mababalikan. Isang halik. Isang gabing hindi ko na mabubura. Pagkatapos ng lahat, nanatili kaming tahimik. Hindi nagtanong si Marco. At ako? Hindi ko rin alam kung anong sasabihin. Wala kaming pag-uusap. Wala ring pangakong binitiwan. Pero sa pagitan ng mga tingin naming dalawa, alam naming pareho. May nabuo ng kasalanan sa pagitan naming dalawa. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. Nakatingin ako sa kawalan, paulit-ulit na iniisip kung ano ang naging mali sa akin. Hindi ko rin alam kung paano ako makakaharap kay Joel kinabukasan. Pero kinabukasan, ginawa ko pa rin ang dati kong gawi. Nagluto ng almusal, inasikaso ang bahay. Tumawa sa mga kwento ni Joel sa hapagkainan na parang walang nangyari. Mula noon, nag-iba ang lahat. Tuwing magkikita kami ni Marco sa bakuran, may titig na siyang may laman. Ako naman, hindi ko na rin magawang itago ang kilig at kaba sa bawat sulyap. Minsan, sa sobrang dikit naming dalawa, nadadampian ang kamay ko ng kamay niya. At ang simpleng dampi na yon, parang apoy na dumadaan sa balat ko.
Minsan naman, nagpapadala siya ng simpleng mensahe. Andito lang ako sa labas. Iniisip kita. Minsan salamat sa kahapon. Hindi ko yun malilimutan. Hindi ako sumasagot pero binabasa ko. Paulit-ulit. Sa kalagitnaan ng gabi sa tuwing hindi makatulog, iyon ang laman ng isip ko. Oh, napansin ni Joel ang pagbabago. Parang lagi kang lutang, mahal. May problema ba sa inyo ng mama mo? Tanong niya minsang sabay kaming naghuhugas ng pinggan. Wala. Siguro busy lang, sagot ko. May ngiting sinubukan kong isinuksok sa mukha ko kahit labag sa loob ko. Pero sa totoo lang, may namamagitan na sa pagitan namin ni Marco. Hindi man araw-araw, pero kapag may tiyempo, isang mabilis na sulyap, isang pagkakataong walang nakatingin, doon kami bumibigay. Walang agreement, walang label. Pero parang may tahimik na kasunduan. Kapag nandoon ang pagkakataon, nagtatagpo kami. Isang beses, nagkatinginan kami sa palengke habang kasama ko si Joel. Hindi ko makalimutan yung tingin niya. Tahimik, pero may matang nangungusap ng isang damdaming hindi mapigilan. At ako, hindi ko alam kung ano na ang nangyayari sa akin. Hindi ko na kayang itanggi. Ako si Clarisse. At sa isang gabi ng ulan, pinili kong masira ang tiwala ng asawa kong buong puso akong minahal. Kapalit ng isang damdaming hindi ko maintindihan. Umuulan na naman, walang tigil ang pagbuhos ng langit, parang mas lalo akong kinikiliti ng sariling konsensya. Nasa loob ako ng bahay, nakaupo sa gilid ng kama habang pinupunasan ang buhok ko mula sa mabilisang paliligo. Sa labas ng bintana, tanaw ko ang makulimlim na langit at ang papalalim na gabi. Walang Joel, hindi pa rin siya dumarating. Nasaan ka na ba, mahal? Mahina akong bulong habang nakatitig sa orasan, alas otso ng gabi. Ang sabi niya, baka matagalan siya sa site dahil sa dami ng trabaho. Pero ang totoo, hindi ko na rin alam kung kaya ko pa bang tumayo bilang asawa niya. Ang dami kong tinatago. At ang pinakamasakit, ayoko pa ring bitawan ang kasalanang ito. May kumatok, mahina pero buo, para akong nanlamig. Pagbukas ko ng pinto, naron siya, si Marco. May ngiting pamilyar pero mapanganib. Pumasok ka. Baka sipunin ka, mahina kong sabi. Walang tanong, walang paliwanag, parang may sariling daigdig na kami, at sa sandaling iyon, wala akong ibang hinahanap kundi siya. Ang dahan-dahang hawak niya, ang titig niya, ang presensyang sa kabila ng lahat ay nagpaparamdam sa akin na babae pa rin ako. Wala kaming pinag-usapan. Pero nang dumikit ang palad niya sa bewang ko, ramdam ko ang init na pumapalibot sa amin. Dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya sa akin. Tumigil ang mundo. At sa muling paglapit ng kanyang bibig sa akin, alam kong nilamon ko na naman ang sarili kong pagkatao.
Ang ulan sa labas ay lalong lumakas. Parang sinadyang takpan ng langit ang kasalanan naming muli. Wala akong naririnig, kundi ang paghinga naming dalawa. Wala akong naiisip kundi ang marupok kong katawan. Hinila niya ako papalapit sa kama at doon muli naming tinikman ang bawal. Mabilis, mapusok, mapanganib, tumunog ang pinto. Isang mahina, halos hindi marinig na kaluskos. Napadilat ako. Si Marco, hawak pa ang balikat ko pero agad akong natigilan. May narinig ka? Tanong ko, halos pabulong. Tumigil kami. Pinakiramdaman ang paligid. Wala naman, tahimik lang. Pero may kung anong bumabagabag sa dibdib ko. Tumayo ako. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa may pinto at nang sumilip ako, doon ko siya nakita. Si Joel. Nakatayo sa dilim ng pasilyo, basang-basa at tahimik. Pero sa mga mata niya, may unos na hindi kayang salubungin. Walang salita, pero bawat bakas ng ulan sa katawan niya, parang sumbat na bumagsak sa konsensya ko. Ang tsinelas niya, naiwan sa may paanan ng pintuan. Tumulo ang tubig mula sa kanyang buhok. Ang mga mata niya. Hindi sumisigaw, hindi rin nagtatanong, pero puno ng isang sakit na hindi kayang tumbasan ng kahit anong salita. Gusto kong tumakbo papalapit sa kanya. Gusto kong sabihin na nagkamali ako, na nadala lang ako. Pero wala akong nasabi. Nanatili akong nakatayo, nakalugmok sa sarili kong kasalanan habang siya'y tahimik na lumakad palayo. Hindi siya nagsalita. Hindi siya nagtanong. Hindi siya sumigaw. At sa katahimikan niyang iyon, alam kong tapos na ang lahat. Joel, mahina kong sabi, pero huli na. Paglabas ko ng kwarto, si Marco ay tahimik na nag-ayos ng damit. Nakita tayo, sabi ko. Hindi siya kumibo. Alam niya, ramdam ko. Umalis siya nang hindi na ako tiningnan pa. Naiwan akong mag-isa sa loob ng kwartong amoy pa ang kasalanang pinili kong ulit-ulitin. Pinulot ko ang tuwalya. Pinunasan ang sarili. Pero kahit anong linis ang gawin ko sa katawan ko, marumi pa rin ang pakiramdam ko. Lumipas ang mga oras. Hindi bumalik si Joel. Hindi siya nagpaalam. Wala ring tawag. Sa tuwing maririnig ko ang ulan, naiisip ko kung nasaan siya. Kung paano siya nalunod sa ulan habang palihim kaming nagpapakasasa sa likod ng pinto. Naupo ako sa sala, hawak ang cellphone, pinipilit mag-text pero binubura rin agad. Anong isusulat ko? Sorry ba? Please uwi ka na. Wala akong karapatang humiling. Kinabukasan, nagising akong mag-isa. Walang Joel sa tabi ko. Wala rin sa kusina. Sa buong bahay, tanging katahimikan ang bumungad sa akin. Sa ibabaw ng lamesa, may tsinelas. Naiwan niya siguro. O baka sinadya niyang iwan.
Gusto kong umiyak. Gusto kong sumigaw, pero walang luhang lumalabas. Parang pinatawad ko na agad ang sarili ko kahit hindi pa niya ako kinakaharap. At sa gabing yon, kung kailan dapat ako ang nagpapahinga sa piling ng asawa ko, pinili kong pakinggan ang tukso. At sa sandaling iyon, tuluyan na akong nawala sa kanyang mga kamay. Ako si Clarisse. At sa mismong pintuang binuksan ko para sa iba, doon ko tuluyang isinara ang puso ng asawang minahal ko. Hindi ako mapakali buong umaga. Simula nang umalis si Joel kagabi, para akong binalot ng kaba. Ang lamig sa bahay ay hindi galing sa panahon, kundi sa presensyang hindi ko alam kung babalik pa. Nakatulala ako sa kusina, hawak ang basang tuwalya na hindi ko man lang nailagay sa sampayan. Biglang kumatok sa pinto. Isang katok lang. Matigas, diretso, at walang pag-aalinlangan. Napabalikwas ako. Baka si Joel. Baka may pag-asa pa. Pagbukas ko ng pinto, muntik na akong mawala ng hininga. Si Marco. "Clarisse, andito si Joel. Pinapapunta ko." Sabi niya, kailangan daw niya ng screwdriver. Sabi niya, tila hindi rin sigurado kung bakit siya naroon. Nanigas ang katawan ko. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin sa kanya na umalis na. Pero wala akong nasabi. At bago ko pa maisara ang pinto, lumitaw si Joel mula sa gilid ng bahay, hawak ang isang itim na bag. "Pasok, Marco!" Malamig na wika ni Joel. Tahimik si Marco habang pumapasok. Ako? Parang hindi makahinga. Ramdam kong lalabas na ang katotohanan sa gabing tinangka kong ibaon sa limot. Sa loob ng sala, naupo si Joel sa silya habang si Marco ay nanatiling nakatayo sa may pintuan. "Alam mo kung bakit kita pinatawag?" Tanong ni Joel, hindi tumitingin sa akin, kundi nakatitig lang kay Marco. Umiling si Marco, pero hindi nagsalita. "Ayoko nang paligoy-ligoy pa," dagdag ni Joel. "Alam kong may namamagitan sa inyo ng asawa ko." Napatigil ang paghinga ko. Parang gusto kong tumakbo palabas, pero parang may mabigat na humahawak sa mga paa ko. Hindi ako makagalaw. "Minahal kita ng buo, Clarisse," ani Joel, sa wakas ay tumingin na rin sa akin. "Lahat ibinigay ko. Hindi man marangya ang buhay natin, sinigurado kong hindi ka nagkulang. Pero ikaw, binenta mo ako sa kapitbahay." "Joel, hindi ko sinadya. Nadala lang ako." Nalito ako, garalgal kong sagot, nanginginig ang boses. Tumayo si Marco. "Hindi ko siya pinilit, Joel. Pareho naming ginusto. Alam naming mali, pero wala sa amin ang nagtulak. Nangyari lang." Lumapit si Joel. Hindi niya tinataas ang boses, pero ang bawat salita niya, parang mga martilyong dumudurog sa puso ko. "Kung ako lang ang niloko mo, baka kinaya ko. Pero sa mismong bahay natin, sa mismong kama na pinagsaluhan natin ang mga pangarap, Hindi ko na napigilan ang luha ko. Napaluhod ako sa harap niya. Joel, please, patawarin mo ako. Patawad. Wala akong ibang minahal kundi ikaw. Nagkamali lang ako. Nahulog ako sa kahinaan ko. Pero ikaw pa rin ang mahal ko. Tumingin siya sa akin, pero iba na ang tingin niya ngayon. Hindi poot, hindi rin pag-unawa, kundi kawalan. Kahit anong pagmamakaawa mo, hindi ko na mababalik ang tiwala ko. At kung mananatili ako rito, araw-araw ko lang maaalala kung paano ako binura ng dalawang taong pinagkatiwalaan ko. Tumalikod siya, saka kinuha ang bag na nasa tabi ng silya. Pinakiusap ko kay Marco na pumunta rito para malaman niya ang bigat ng ginawa niya. At para makita niya kung gaano kadaling gibain ang tahanang pinagtulungan nating buuin. Walang imik si Marco. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Napatingin siya sa akin, pero hindi ako makatingin sa kanya. Wala na akong mukhang ihaharap. Binuksan ni Joel ang pinto. Hindi ko alam kung kailan ko kayo mapapatawad. Baka bukas, baka hindi na. Pero simula ngayon, hindi ko na kayo kailangang makita pa. Pagbaba niya ng hagdan, hindi ko alam kung tatakbo ba ako para habulin siya o hahayaan ko na lang siyang mawala. Pero ang katawan ko, nanatiling nakaluhod. Wala nang lakas, wala nang karapatan. Umalis si Joel, tahimik. Walang sumbat na binigkas, pero bawat hakbang niya palayo ay parang sigaw na bumabasag sa loob ko. At sa araw na yon, pinili ng lalaking minahal ko na hindi na ako balikan. At ako, naiwan akong nakaluhod, hawak ang sarili kong kasalanan, habang ang lalaking minsan kong tinawag na buhay ko, tuluyan nang lumayo. Ako si Clarisse. At sa harap ng lalaking sinira ko, wala nang salitang kayang humilom sa sugat na ako mismo ang gumawa. Simula nang tuluyang umalis si Joel, ang bahay ay tila nawalan ng kaluluwa. Tahimik. Wala nang halakhak, wala nang amoy ng kape tuwing umaga. Wala nang tanong na, kumain ka na ba? Wala na rin ang lalaking ilang taon kong nakasama sa bawat lungkot at saya. Ako si Clarisse, at sa bawat sulok ng bahay, para akong pinapagalitan ng mga alaala. Sinubukan kong bumangon. Sinubukan kong bumalik sa dating takbo ng buhay. Pero kahit anong gawing paglilinis, pag-aayos, o pagluluto, hindi ko kayang linisin ang dungis na ako mismo ang gumawa. Bawat hapunan na ako lang ang naghain, bawat gabing ako lang ang humiga sa kama. Paulit-ulit akong pinapaalala ng katahimikan na ako na lang mag-isa. Isang taon ang lumipas. Isang taon ng katahimikan, ng pangungulila at ng pagsubok na limutin si Joel. Isang gabi habang naglalaba ako, dumaan ang dati naming kapitbahay.
"Clarisse, nabalitaan mo na ba?" Tanong niya, sabay ngiti. "Ang alin?" Tanong ko, habang pinipilit ngumiti. Si Joel, ikinasal ulit. At may anak na silang babae. Ang cute! Kamukhang kamukha niya, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi ko maipaliwanag ang sakit, pero tinanggap ko ang ngiti ng kapitbahay na tila wala siyang alam sa pinagdaraanan ko. Masaya ako para sa kanya, pagsisinungaling ko. Ilang linggo lang matapos kong malaman ang tungkol kay Joel, nagpasya akong kumonsulta sa doktor. Matagal na kasi akong nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na kirot tuwing dumarating ang buwan ng dalaw. Matapos ang ilang pagsusuri, lumabas ang resulta. Clarisse, paumanhin. Pero ayon sa findings, hindi ka maaaring magdalang tao, malungkot na pahayag ng doktor. Parang may sumabog sa loob ko. Matagal na naming pinapangarap ni Joel ang magkaroon ng anak. Lagi niyang sinasabi, pag may baby na tayo, mas buo na ang mundo natin. Noon, akala ko matatagalan pa. Kaya hindi ako nagmadali. Ngayon, kahit anong subok kong bumalik sa nakaraan, huli na ang lahat. Sa lumang kwarto na sana'y magiging nursery, nakatambak pa rin ang maliit na crib. Dati, pininturahan pa ni Joel ang mga dingding ng kulay pastel. May nakasabit pang lumang mobile na may mga bituin at buwan. Akala namin noon, saglit lang ay mapupuno na ang kwartong ito ng iyak at halakhak ng sanggol. Ngayon, ang crib ay nananatiling walang laman. Tinanggal ko ang takip, pinunasan ang alikabok, at dahan-dahang hinaplos ang maliliit na unan. Doon, pabulong kong sinabi ang salitang pilit kong nilunok buong taon. Ako ang pumili ng panandalian kapalit ng panghabambuhay. Hindi si Joel ang nagparusa sa akin. Hindi rin si Marco na matagal nang lumipat at ni hindi na muling nagpakita. Ang tunay na parusa ay ako rin. Ako ang sumira sa sarili kong tahanan. Ako ang nagbulag-bulagan sa damdaming panandalian. At ako rin ang umani ng bunga ng kasalanan ko. Araw-araw kong naririnig sa isip ko ang mga salitang binitiwan ni Joel sa huling pagkakataon. Hindi ko na kayo kailangang makita pa. Tuwing gabi, bago matulog, nakahiga ako't nakatitig sa kawalan. Doon ko lang naririnig ang sarili kong puso. Hindi dahil sa pagtibok nito, kundi dahil sa bigat na araw-araw kong kinikimkim. Minsan naiisip ko, kung sana hindi ako bumigay, kung sana sinabi ko agad kay Marco na tigilan na ako, kung sana mas pinili ko si Joel. Pero ang mga sana ay hindi na sapat para bumalik ang kahapon. At sa buhay ko ngayon, wala nang ingay ng pagmamahal, tanging katahimikan na lang ang kasama ko. Katahimikan na puno ng pagsisisi.
Katahimikan na ako mismo ang humubog. Mga tagapakinig, minsan sa buhay, may mga pagkakamaling akala natin ay simpleng kapalit lang ng kasiyahan. Pero sa huli, matutuklasan nating ang kapalit pala ay ang mismong kinabukasan natin. Sana ang kwento ko ay magsilbing paalala. Ang panandaliang ligaya ay hindi kailanman katumbas ng panghabambuhay na kapayapaan. Ako si Clarisse, at ito ang kwento ng sariling kong pagkakamali na hindi na kayang itama. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.